148 kilometro mula sa bayan ng Rizal, sunod naming pinuntahan ang bayan ng Quezon para sa diin ng sikat na Tabon Cave, kung saan natuklasan ang labi ng mga taong Tabon na pinaniniwalaang isa sa mga pinakaunang taong nanirahan sa Pilipinas. Dito rin natagpuan ang makasaysayang Manunggul Jar na sumasalamin sa kultura ng sinaunang Pilipino. Mula sa pantalan, kinailangan pa naming bumiyahe sakay ng bangka para marating ang Tabon Cave Complex.
Yan ang mouth ng Tabon Cave.
Binubuo ng mahigit 200 kuweba ang Tabon Cave Complex, pero 7 lamang dito ang bukas para sa publiko.
Dito sa Tabon Cave, dito rin nagmula yung unang apoy. Ang katunayan, kaya maitim yung baba ng lupa na yan, dyan nagsimula yung apoy. Nung araw, dito sila nagluluto rin. Tapos, dito rin sila nakatira.
Taong 1962 nang madiskubre ng Amerikanong antropologo na si Dr. Robert Fox ang labi ng Tabon Man sa kuwebang ito na tinatayang namuhay higit 20,000 taon na ang nakalilipas.
Ang napili nilang tinirahan yung Tabon Cave dahil that is the perfect place for them, yung dwelling place nila because of the perfect moonlight during nighttime and the perfect sunlight during daytime. At malapit sa dagat. Pag gusto nilang bumaba para kumuha lang ng kanilang pagkain, pwede silang bumaba doon. Ito yung tinatawag natin na Igang Cave, the longest cave in Tabon Cave Complex. So nakikita natin yung iba't ibang klase ng stalactite. Papasok tayo dyan, makikita natin ang mga rear ng mga insekto nasa loob. And tarantula, mga scorpion na iba't ibang klase.
Ito ang Manunggul Cave, na dito nakuha ang Manunggul Jar. Ang tawag, na ibig sabihin ng Manunggul Cave or Manunggul is standing rock from the Tagbanwa term. Secondary burial, that is 790 to 810 BC. Height nito, 10 feet above sea level.
Sa mga banga na tulad ng Manunggul Jar, isinisilid noon ang labi ng mga pumanaw. Sa takip nito, nakalilok ang imahe ng dalawang taong nakasakay sa bangka na pinaniniwalaang siyang naghahatid sa kaluluwa ng mga yumao sa kabilang buhay. Nakilala namin dito si Jay Ilagan, isa sa mga gwardya ng Tabon Cave Complex. Di tulad ng karaniwang security guard na agad nakakauwi pagkatapos ng maghapong pagbabantay, ang mga gwardya ng Tabon Cave kalahating buwang nawawalay sa pamilya dahil sa kanilang tungkulin.
15 days yung pag-ano namin dito sa cave, tapos 8 hours lang yung ano namin, yung palitan. Yung naka-assign po dito sa Tabon Cave, malilipat po doon sa opisina sa bayan. Tapos yung sa bayan, yun na naman po ang mapupunta rito. Taguan namin pag may mga bisita, yan, naka-clear yan lahat para hindi makita ng mga bisita. Tapos yung sa pagluluto namin, sa buhangin lang, tapos pag tapos na kami magluto, yun, nililinis namin para hindi makita ng mga bisita.
Dahil sa kawalan ng kuryente rito, animoy, ramdam din daw ni Mang Jay kung paano mamuhay noong sinaunang panahon.
Mahirap din talaga yung sitwasyon namin kasi medyo malayo sa bayan, walang kuryente, walang TV, yun. So sa cellphone naman, yun, pag ano, may battery charger na lang kami na yung 12 volts. Yun na lang ang ginagawa naming charger sa aming cellphone para ma-maintain namin na yung contact sa ano, sa opisina.
Sa paglilibot namin sa isla ng Palawan, hanggang sa kahuli-hulihang bayang dinayo namin, tila hindi nauubos ang mga kwento ng sakripisyo para sa pamilya.